Hi guys! Today, I'll be teaching you ng ating tipid tips, alright? So ngayon, magko-color ako ng aking rig belt kasi bumili ako nung last week nung bagong rig belt pero hindi ko mag-give up yung aking old kasi nasasayangan naman ako. Kaya gumawa ako ng paraan. So, I bought ng black na paint. Here, this one. Bumili ako nito and I'm going to spray my gamit. Ayun. So, hanap muna tayo na makakabitan nitong aking belt. So, since black naman itong aming gate, so dito ko lalagay, alright? Ating belt dito. Kasi dito natin siya isi-spray. Okay. Diyan. Ayan, mamaya pag nag-spray tayo. So, andyan na siya. Isi-spray natin to, alright? Kakabit ko kaya ito. Paano to? <laughs> So, as you can see, meron siyang ano, oh. Ayan. Medyo nagre-reveal no yung kanyang kulay. Kasi fiber to guys, eh, fiber. Yan, ito. So, isi-spray natin siya. And this one, ito yung kanyang ano, nare-reveal na siya. Yun. Lalagay natin siya. Tsaka ito lalagyan ng magazine. Magazine. Yan. Nagre-reveal na din yung kulay niya o pangit na. So, isi-spray natin. And this one, lalagyan ng posas. Ayan, ayan, ayan. So, ito yung clippers niya. Pwesto na yung, syempre, yung ating holster, utility. Yung sa mga spray na natin sila. Shake, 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 shake.
Ayan guys! O, diba? Nag-aantay na lang tayo na tumuyo yan. Matuyo. Ah, di ba bongga? Power! Adjust, adjust lang to. Tipid tips galing kay Captain Ping. Tadan! Ayan na, pagkatapos nating mapadry yung spray paint na ginawa natin dito sa ating rig belt. Ayan na, tadan! Good as new! O, kita niyo naman. O, di ba pa? Bumili pa talaga ako ng bago nung nakaraan kasi hindi ko siya na repair. Alright, maganda na siya. Thank you for watching, guys. Ulitin. Tipid tips galing kay Captain Ping.